Okay, mga kababayan, mabuhay! Ito na naman po ang hashtag WokwithLan, ang inyong paboritong corner ng katotohanan sa gitna ng political circus na ito. Ako po si Lan, ha, ang inyong Wokmaster na laging handa sa sharp na komentaryo. Yan, kape muna po tayo. Ha? Ala Deo Macalma, yung matagal nang nagpapatawa habang nagpapahiya sa mga politiko na akala nila sila lang ang may script. Ha? Ngayon, ha, tayo'y nasa gitna ng isang dulaang puno ng plot twist. Ay, nako, Bongbong versus Zaldy Co, ah, blackmail or desperation, mga kaibigan. Ayan. Kasi po, um, mga kawok, ha, imagine niyo si President Bongbong Marcos na dating alay ni Zaldy Co sa House of Representatives biglang nagsasabing nilapitan kami ng abogado niya, nag-blackmail. Kung hindi nyo kanselahin ang passport, hindi na raw maglalabas ng video. At si Zaldy ha, nasa abroad, nagpo-post ng mga video na parang Netflix docu-series ha, ah, one billion pesos kickback di umano kay B B M, fifty-seven billion pesos sa flood control scam. Totoo ba ito? O isa na namang episode ng Political Survivor Philippines Edition? Ngayon ha, para sa mga O F W na nagpapakahirap sa United Arab Emirates, Canada o Australia at sa kabataan na nag-swipe right sa TikTok para sa updates, mga kaibigan, ay nako, ah, talagang, ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Ito ang para sa inyo. Hindi ko kayo papabayaan. Pero bago tayo mag-dive sa facts, pauna ha, kung nag-enjoy kayo sa witty takedown na ito, mag-subscribe na. <clears throat> At para sa mas malalim na access, sumali sa YouTube membership natin. Sama-sama, panatilihin natin bukas ang mata sa korupsyon. Salamat sa suporta, mga kawok. Shoutout time ha, sa mga Pinoy sa Pilipinas. Kayo ang frontliners ng laban na ito. Huwag kayong magpapauto ha, sa Malacañang Spin, sa United States, mga kababayan, sa California at New York. Kayo ang bridge ng kwento sa global stage. Canada, mga snow warriors sa Toronto at Vancouver. Keep fighting for clean government. Australia, ah, sa Sydney at Melbourne. Salamat sa remittances ah, na ginagamit ng mga magnanakaw. Ah, United Kingdom, London, Pips, ah, you know the tea on exiles like Zaldy. Germany, efficient as ever sa Berlin. Ha? Teach us your anti-corruption ways. Japan, Tokyo hustlers, arigato for the inspiration sa hard work. Hong Kong, ha, mga resilient sa protesta, your spirit lives in us. United Arab Emirates, Dubai, Dreamers, huwag kayong uh, magpa-distract ng glitch. Italy, Rome, Romantics, ha, send some pasta and truth serum, ha, mga kawok worldwide. This is our fight too. Okay, mga kawok ha, let's rewind ha. Si Zaldy Co, dating Ako Bicol representative na close ally ni B B M nung campaign. Siya ang G- G A A chairman sa House, yung nag-approve ng budget insertion sa parang online shopping spree. one hundred billion pesos daw sa twenty twenty-five budget para sa flood control projects na, oops, hindi na natapos. At bakit ha? Dahil sa alleged scam, overpriced contracts, ghost projects, at kickbacks na lumalangoy sa bank accounts ng mga bigwig. Okay, fact check tayo ha, ala Deo Macalma. Ayon sa Rappler, G M A News, ah, talagang ano daw, no? Si Zaldy ang nag-release ng video noong November twenty-four. Ang sinasabing personal niyang dineliver ang one billion pesos kay B B M at mas marami pa kay Speaker Martin Romualdez. fifty-seven billion pesos kickback money daw niya ha, delivered via private jets at maleta na pera, no? Parang action movie, pero totoong pera ng taxes natin. At ang flood control ha, supposed to fix baha sa Bicol, pero instead nag-iba ng buhay ang mga contractor sa SunWest Corporation. Yan. Okay, pero wait ha, si B B M sa kanyang video noong November twenty-five, sabi niya, I do not negotiate with criminals. Wow, ha, classy, di ba? Pero bakit hindi siya nag-file ng case agad? At bakit ngayon lang nagbunyag ang blackmail attempt? Coincidence o damage control? Para sa mga kabataan, ito ang lesson. Politics is like your group project. Lahat may bahagi sa scam, pero siya lang ang sisisihin. Okay. Ngayon ang core ha, totoo ba ang sinasabi ni Bongbong? Ah, na blackmail siya ni Zaldy? Ayon sa kanyang statement sa Manila Times at Philstar, ah, talagang ang abogado ni Zaldy, ah, si Attorney Ruy Rondain daw, ah, lumapit. Kung hindi nyo kanselahin ang passport, hindi na maglalabas ng videos. Ang tapang naman niya, kung, kung totoo po ito, no? At response, hindi ako makikipagnegosasyon sa kriminal. Wow! Pero mga kawok, let's dissect like a D Z R H expose. Unang-una, si Rondain mismo sa Politico interview, ah, sinabi completely untrue, walang ganong usapan. Pangalawa, bakit hindi kaagad nag-report si B B M sa N B I o P N P? Wow, dali lang yun, di ba? Third timing ha. Ito'y after the twelve billion pesos asset freeze ng A M L C ha. Bank accounts, car pra- cars, properties ni Zaldy frozen. Parang, sige, maglabas ka ng video ah, para may dahilan kaming i-cancel passport mo. Kaya imagine niyo si Zaldy sa abroad ha, nagpo-post ng videos na parang vlog.
Day one, accusing the president. Day two, packing for extradition. At si B B M, ha, blackmail daw. O baka reverse psychology, gawing kontrabida si Zaldy para makalimutan ang one hundred billion pesos insertion. Ah, para sa mga O F Ws, kayo ang naguhulog ng blood, sweat at remittances at ito ang ginagawa nila. Nag-aawayan para sa slice ng cake na kayo ang nag-bake. Eh, yun po ang katotohanan doon, di po ba? Okay. Ah, maraming salamat po sa ating mga viewers, ha. Grabe, milyon-milyon na ang ating mga views. Maraming salamat po. Ha? Um, okay, Merry Christmas din po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po, no, na ang nabibigay ng YouTube. <laughs> Okay, warrants of arrest issued laban kay Zaldy at labing pitong uh, uh, iba pa, no, sa Sandiganbayan. O ano nga eh, nakakulong na yung iba, no? Pero si B B M, clean as a weasel, sabi niya. Pero tanong, bakit hindi siya testigo sa probe? Ah, sa history ng Philippines uh, politics, allies turns enemies when the money dries up, no? Remember Erap? Same script. Oh, yan. Okay, ha? Shout out tayo ulit sa mga Pinoy sa Japan at Hong Kong. Kayo ang expert sa survival mode, di ba? Ngayon, ha, bigyan natin si Zaldy ng fair shake. Alam Macalma Balance Satire, ha? Si Zaldy hindi santo. Aminado siya sa insertions. Ah, pero bakit ma- mag-confess ng ganon kung wala siyang pruweba? Sabi niya, for every Filipino, your anger toward me is full. Pero he named names, ha? B B M Romualdez, even Sandro Marcos. He's like the whistleblower, ha, sa movie uh, na Insider. Risky pero necessary. Without his videos, walang matututunan ng kabataan about how budget gets hijacked. Itong blackmail claim, parang deflection tactic, no? Hindi ako magnanakaw, ikaw ang blackmailer. No concrete evidence yet ng blackmail per layer, lawyer's denial. Okay, nag-deny na. Pero ang nano nga po natin, ang tapang naman niya kung ganun, di ba? Okay, para sa mga kabataan, si Zaldy kahit fugitive, nagbigay ng blueprint ng corruption. Use it to demand transparency sa next elections at sa Italy at Germany, ha, where rule of law is king. Imagine, ha, if Philippines had that, Zaldy could be the catalyst. Okay. At ito na ang meaty part, mga kawok sa Pilipinas at U S. Ready for takedown? Si B B M na akala natin bagong Pilipinas pero parang sequel ng old Marcos playbook. Uh, deny, deflect, dis- destroy. Critic numero uno and, and I don't negotiate with criminals line, no? Sounds heroic, pero bakit hindi siya nagpapaimbestiga ng kanyang sariling camp sa kickbacks? Ayon sa Gulf News, ha, uh, one hundred billion pesos insertions under, under his watch at siya ang beneficiary daw ng isang billion. Laki.
Billion-billion. Bongbong, ikaw ba ay tulad ng TikTok filter, ha? Smooth sa surface pero glitchy sa loob. A M L C froze twelve billion assets. Kaya pero walang mention ng Marcos assets. assets. Bakit? Protected. Pangalawa, ang passport cancellation threat, ha? Parang uwi ka, Zaldy, para ma-face mo ang music na sinusulat namin. Pero si Zaldy nasa abroad, safe from extradition for now. Okay ha, sa socio-political lens, ito'y classic ah, elite uh, infighting, hindi para sa masa, kundi para sa power, ah, para sa O F Ws, Australia at U K. Kayo ang nagpapayaman sa Pilipinas, pero ito ang binabalik nila. Baha pa rin sa Bicol dahil sa scam projects. Resign, ha? Hindi pa, pero accountability muna. Sa mga kabataan, this is your cue. Ah, hashtag B B M resign, trends, pero with facts, hindi memes lang. Ay, nako. Mga kawok, sa huli, hindi ito tungkol sa sino ang maniniwalaan, B B M o Zaldy, kundi sa katotohanan na dinudurog ng kasinungalingan. Tulad ng sabi niyo sa, sa prompt, ay tulad sa prompt, eh, no? Okay, tulad sabi, pero sama-sama kaya nating itindig ang tama. Sensya na po ha, nagkakape po tayo. No? Okay, ha? Uh, blackmail claim ha, unproven, denied, scam, ah, real with twelve billion pesos frozen. Critics sa B B M, no? From ally to accuser, pero walang full accountability. Favors sa Zaldy ha, uh, gave us the dirt, now let's clean the house. Ay, Pilipinas, huwag kayong matakot. U S, Canada, Australia, U K, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy, kayo ang Global Pinoy Force. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ng unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama nating panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. I-like naman po ito mga to, no? I-share, i-com-, mag-comment din. Sino ang totoong kriminal? Ah, see you next walk at mabuhay ang Pilipinas.